Eh, anyong mga kabusan, ako nga pala si Glenn. Namili na pala ako ng mga ilalagay ko sa aking balikbayan box, mga kabusan. At dito nga ako pumunta sa may emart Traders na malapit sa amin dito sa may tapat ng opisina ng Busan Jingo. Dito talaga kami namimili kapag usapang balikbayan box na. Bukod sa madami kang pagpipilian, naka-wholesale pa kaya tamang-tama lang dito kaming pumunta. Ang bubungad nga sa akin dito ay itong mga gadgets at saka mga appliances. Napakagara at astig nga, pero pricey nga lang itong cellphone na ito. Maganda nga din itong rice cooker na ito o ganun din ang air fryer. Malulula ka naman sa laki ng TV na ito. Parang nasa sinehan ka lang kung meron ka nito sa inyong bahay, mga ganitong kalaki na TV. Sulit na sulit manood dito, mga kabusan. Napakadami nga din talagang tao ngayon, mga kabusan. Kahit hindi maganda ang panahon ay sumugod pa rin ako dito. Dahil ngayon nga lang ako nagkaroon ng time ulit at sasamantalahin ko nga din ito. Nakita ko nga din itong truck carry case, natatempt na naman akong bilhin ito para sa aking baby. Nakailang balik nga din ako dito at para tignan, mga kabusan. Pero nakita ko bawal sa 0 to 3 years old pa, kaya iniwan ko na at tumingin na nga lang sa iba. Bumaba naman ako dito sa may basement, dito sa may goods. Bumili lang din ako dito ng mga palaman. Ang kagandahan nga pala dito, mga kabusan, merong mga free taste. Napakarami nga din mga free taste dito. Sabay lang sa mga flow ng mga Koreano, wala nang hihaya pag sa ganitong bagay, lalo na't gutom pa naman ako at hindi pa naman ako kumakain. Naks naman. Natatakam na naman ako sa mga pagkain dito. Eto nga ba yung mali ko? Ang maggrocery na gutom. Iba kasi kapag gutom, madami kang gustong bilhin. Quality nga din yung mga goods dito, mga kabusan. Dito nga pala, mga kabusan, halera ang mga free taste at niluluto pa sa harapan nyo. Katulad na nga lang nito. Chicken, napakasarap naman din talaga. Siyempre, lakad-lakad lang tayo at sunod naman sa kabila. Lahat ng madadaanan mo kung trip mo, pwede kang mag-pre-taste. Kaya pag gutom ka, solve agad dito pa lang. Hindi yata grocery yung pinunta ko dito. Unlimited pre-taste ata. That's the one. Umakyat na nga din ako sa may second floor. Dito meron din mga pre-taste, mga kabusan. Siyempre, sino ba na ako para tumanggi sa grasya? Lamang tiyan din yan. Andito na nga ako sa may chocolate area. Bali, ang pinili ko nga lang dito ay yung mga mag-expired ng 2025. Kaya hindi rin ako bumili sa may online kasi baka mabilis ma-expired yung ibigay nila. Kaya mas mabuti na lang na makita ko, lalo na't pagkain pa naman. Kumuha nga lang ako dito ng ABC chocolate kasi gustong gusto nga din dito ni Mrs. Siyempre, alam ko na yung gusto ng pamilya ko kasi nagpabalikbayan box na ako dati. Dito na nga din ako namili. Madaming mga chocolates dito kaso hindi ako kumuha ng kumuha kasi 2024 naman kasi yung expiration ng iba. Kaya dinouble check ko muna talaga nang makita ng expiration date nito. Itong mga naka-plastic bottle na mga chocolates ay okay din ito sa amin kaya kumuha nga lang din ako, mga kabusan. Dito sa may chocolate area at dahil merong staff na nagbibigay ng free taste, kaya nagtanong na nga din ako sa kanya kung merong mga ibang stocks na mag-expire ng 2025 kasi ipapadala ko nga sa Pinas, kako. At dinouble check niya nga din, mabuti na lang at meron sa may pinakailalim, mga kabusan. Pero dahil sa hirap mag-Korean, kaya bahala na si Batman.
Basta intindihin na kahit hindi naintindihan.
아, 연두요. 아유, 여기 있는 게 다예요.
Ano daw? Lakas na lang ng loob mga kabusan. Naks naman. <laughs> Kumuha na nga din ako dito ng mga cookies at iba pang mga chocolates mga kabusan. Masubukan man lang ito. Bumili na nga din ako dito ng kape. Ito kasi yung isa na mamimiss ko dito sa South Korea mga kabusan. Ang libreng kape dito sa South Korea. Kaya bumili na ako ng pagkadami-dami. Ang kagandahan naman talaga nito mga kabusan, matagal pa naman yung expiration date nito. Kumuha na nga din ako dito ng iba't ibang mga spam at nag-ikot-ikot lang din ako dito mga kabusan. Baka mayroon pa akong bibilhin. Hindi na nga muna ako kumuha dito ng mga noodles kasi mabilis lang yung expiration date nito. Dumiretso nga lang din ako dito sa may counter na, total andito naman ako sa may second floor na. Kaya nakipila na nga lang din ako kahit mag-isa pa nga lang akong nakikipila. Next <laughs> naman. Habang naglalagay ako ng mga pinamili ko sa may cart, mukhang napadami atang mga nakuha ko. Total ginusto mo din naman yan eh. Next naman. Napatingin nga lang yung mga ibang Koreano dito sa dami ko ngang binili. Parang magpapatayo ata ako ng sari-sari store dito sa South Korea. Hindi nila alam, ipapabalik-bayan box ko nga din ito. Eto nga ang total ng nagastos ko mga kabusan. First time ko nga na maggrocery ng ganito karami. Umabot lang naman ang binayaran ko ng half million won. Naks naman. Although umaabot naman talaga at higit pa ang nagagastos ko pag nagpapabalik-bayan box ako. Eto yung masaya kasi mapapasaya mo ang pamilya mo. Dahil hindi pa naman ako kumakain at natunaw na yung mga free taste na natikman ko kanina, sa kakaikot, kaya pumila at nag-order na nga lang ako dito sa may machine. Pumili lang ako dito ng cheesy spaghetti saka naman ako nagbayad. Kapag pumupunta talaga ako dito, eto lagi yung in-order kong kainin pagkatapos mamili. Masarap kasi yung spaghetti nila dito. Baked spaghetti. So hanggang dito na lang, see you sa next vlog mga kabusan!